Maghahanap ako ngayon ng bigas dito sa Legazpi City mga kalakbay. Dami na kasi nakabang sa bigas challenge natin eh. Pasensya na, naubusan tayo ng bigas. Yan, sana hindi tayo mahirapan maghanap ngayon dito sa Legazpi City, Albay. Hanap tayo ng bigas mga kalakbay. Kasi marami na nakaabang sa atin na mga followers natin dyan sa bigas challenge natin. Medyo ilang araw din tayo hindi nakapagpa-challenge dahil nga naubusan tayo ng bigas, pinamimigay natin sa mas nangangailangan dun sa Daet. So ngayon lang tayo may time dito sa Legazpi. Try natin maghanap sa palengke. Tara, samahan niyo ako maghanap ng bigas mga kalakbay. Sabi ni GR Akad, Kalakbay GR Akad, sa may Circumferential Road daw tayo. Subukan natin maghanap ng bigas dito. Sana meron dito kung kagaya dun sa Jack Rice na pinamimigay natin. Ayun, nasa Circumferential Road, Legazpi na ako. Ah, yun, palengke na yun doon sa unahan. Problema dito, parking, Kalakbay, GR Akad. Napaka siksik liglig pala dito. Ayun. Nandito na nga ako sa Circumferential Road mga kalakbay. Lakad-lakad tayo dito kahit mainit. Wala naman ang mas iitim pa sa balat natin eh. Ayun, nakita na tayong bigasan dito. Bigas. Hanapin natin yung Jack Rice. So, jasmine. So, wala yung Jack Rice dito ah. Hanap pa tayo ng ibang tindahan. Baka meron Jack Rice dito mga kalakbay. Ito lang available. Peacock. Ito first class to. King brand. Sige na lang ya, dalawa ya. Ayun mga kalakbay, wala yung Jack Rice natin dito eh. Wala sa Legazpi yung pinamimigay ko. <laughs> King brand na lang, King brand na lang muna. Kasi wala dito sa Legazpi yung Jack brand, ha? Ano eh, Jack Rice yun eh, nakalagay eh. Wala dito eh, no?
Wala.
Kala ko nga ito na yun eh. Iba pala.
Cherry.
Cherry. So ito na lang. Wala na tayong dalang bigas eh. So ito na lang pamimigay natin. Ayun, lakad ulit tayo dito mga kalakbay. Ang layo ng parking ko dito sa Legazpi. So nakabili na tayo ng bigas. Yan. Ang layo. Ang bigat ah. Kasi mahirap pala yung parking dito mga kalakbay eh. Kaya doon tayo pumarada sa malayo.
Hiningal ako mga kalakbay, kakalakad. Ang layo kasi nung ano, ng paradahan natin. Pero okay lang yan. Masaya pa rin tayo, nakabili na tayo ng bigas. Pero hindi nga lang yung jack rice ang nabili natin dahil wala pala dito sa Legazpi. So bukod tangi sa Cavite lang yata nabibili natin yun. Pero bumili na ako ng ibang bigas ito. Yan. Yung, yan. King. Tapos first class naman nakalagay mga kalakbay. First class. Yan o. First class. Sana masarap din to. Para di naman tayo mapahiya sa mabibigyan nito. So, sa mga Shell station dyan na madaanan ko, baka mabigyan ko kayo ng challenge. Ito, para sa inyo to. At saka, depende kung alin ang mauna. Kung may makita tayo sa daan na karapat dapat natin bigyan ito, na automatic bibigyan na natin kahit na walang challenge, eh, ibibigay na rin natin. Kasi, napapansin yung mga previous days mga kalakbay, eh, wala na tayong pinamimigay na bigas, wala tayong challenge na ginawa. So, gumawa muna ako ng video para di naman kayo mainip maghintay. Namasyal tayo sa iba't ibang beach para makita nyo rin yung ano, pinupuntahan natin. So, 2 kilo lang ang dalawang sako lang natin, 5 kilo ang binili ko mga kalakbay dahil ito pala yung kaya ng budget natin. Kasi sabi ko nga, wala pa talaga tayong kinikita sa pagbablog natin. So, para makapagpa-challenge lang tayo sa mga kaibigan natin dyan, sa mga followers. So, bumili tayo ng dalawang tig 5 kilo. Kasi, ang totoo lang, yung mga pinambibili ko ito mga kalakbay, mga inipon-ipon ko lang din hanggang sa makabuo ng makabili ng 5 kilo. Dito ko lang iniipon yung mga kalakbay. Yung mga barya ko, mga sukli ko, dito ko lang nilagay sa box yan. So ngayon, pagka dumami na yan, bibili ulit tayo ng ano, ng bigas para makapagpa-challenge tayo. Kailangan matuloy-tuloy natin to. So salamat. Abangan nyo na lang kung saang Shell station to mapapa-challenge at mabibigay kung makuha man nila. So, thank you mga kalakbay.